Hello po, finally nakakuha po tayo ng oras para explain po natin, okay, yung lagi ko pong minamind, I, I think nakatawag po ito ng pansin sa lahat, ko, sa lahat po ng kaibigan ko na nanonood po ng My Day ko. Actually, ang purpose ko lang dati is mag-post lang na mag-post ng kung ano-ano sa My Day kasi nga pinapa-active ko po yung mga social media ko para sa mga future plan natin. Pero nakatawag po ito ng pansin sa lahat po ng kaibigan ko, hindi lang po sa kaibigan ko kasi yung iba ko pong kliyente, friend ko rin po sa Facebook at syempre nagkikita kami pag binibisita ko po yung site. So, minsan po, tinatanong po nila ako, bakit daw po habang nagkakaedad ako, eh, hindi daw po na ako nakaka- nakikitaan ng mga kung ano-ano pong uh, sign ng aging, katulad na po ng mga wrinkles, lalo daw ako bumabata, lalo na kahit, kahit daw wala daw po akong makeup, uh, makinis daw yung skin natin, hindi daw pa, alam mo yung kulubot-kulubot. So, siguro, maraming nakakaalam sa inyo kung anong edad na po tayo ngayon dahil karamihan po ng mga kaibigan ko po sa social media is mga kabatch ko po sila. Okay? So, ipapaliwanag ko lang po ang basic, uh, ano po, ang basic na benefits po na makukuha po natin sa S M T po. Okay. Hindi naman po natin kasi kailangan uh, maging magaling sa science po para maintindihan po natin, okay, kung ano po ang kailangan natin pong alagaan sa loob ng katawan natin. Kasi ang katawan po natin, sa totoo lang po, siguro very, ano lang po yan, familiar kayo na ang katawan po natin is made up, okay, of trillions of cells po. Different type of cells, meron po silang ginagawang different function po or different tasks, okay, that made the whole body function, okay, in harmony po, okay? At alam po ninyo na ang cell po, siya po yung basic unit po ng life, okay? Yung changes po sa cells po ng tao, uh, nade-determine po yan, okay, through the health, okay, of the human body po, okay? Doon po natin determine yan. Bakit po nagkakasakit po ang tao, okay? Ba't po tayo nagkakasakit? Kasi minsan, yung mga cells natin, nadadamage po siya. Bakit po siya nadadamage? Minsan, yung mga injuries po na nangyayari sa atin, or minsan napo-poison po tayo, okay, by free radicals or chemicals. Minsan, nanineglect po natin yung nutrition natin, kung ano-ano po kinakain natin na hindi po nasusustentuhan yung tamang pagkain po ng katawan natin na para po yung cells po natin mabuhay. Uh, syempre, minsan marami pong bacteria or uh, syempre katulad ngayon, di ba, nagkaroon po ng COVID, yung mga viruses po, ina-attack po nila yung cells natin. Yan po ang nagpapahina po ng mga cells natin, okay? So, Ang, ang gamot na to, hindi ko nga matawag kung gamot ba to or pang maintenance lang ba to, beauty product po ba siya. Pero ang tawag po kasi sa kanya is nanoscale micromolecule active peptide po. Okay? Ang, ang peptide po kasi parang uh, kinukonsidered po nila to na isa sa pinakamabilis, okay, na paraan, okay, para, okay, ma-repair mo po yung mga damage na cells mo. Siyempre, pag ni-repair po natin yung damage na cells natin, magpa-function po siya ng properly. Pag nag-function po siya ng properly, dun po natin maiiwasan po yung iba't ibang uri po ng sakit. Kasi pag nagkaroon po tayo ng sakit, ibig sabihin po, yung cells natin po is hindi po sila ganun po ka-active. Baka mahihina na po sila. Dun po nagkakaroon po ng malfunction po yung mga organs natin. Ano-ano po ba yung malfunction ng organs natin? Nagkakaroon po tayo ng diabetes, nagkakaroon po tayo ng heart, heart, hypertension, heart disease po, at kung ano-ano pa pong mga sakit. Okay? Kasi, pag nagkaroon po tayo ng, ng ganung pong uh, sakit, signal na po yon na yung mga cells po natin po is hindi na po sila ganun po ka-active, hindi na po sila ganun ka kalalakas po. Okay? Kaya, bakit ko ine-explain po muna yung health bago po yung magandang benefit niya sa pagpapaganda? Kasi napaka-importante po na alagaan po ninyo yung health po ninyo. Kasi kung ano po yung kinakain po ninyo, ayun po yung nagiging itsura po ng surface po ng skin po ninyo. Kung ano po yung kinakain nyo, syempre yung ida-digest nyo, ayun po yung magbibigay po ng nutrients po tsaka minerals sa buong katawan natin. Okay? Kaya nami-maintain po natin minsan yung elasticity pa rin po ng skin natin at napaka-importante po niyan. Kaya po very particular din po ako sa mga kinakain ko. Hindi ko naman sinasabi na perfect, talagang healthy food ang kinakain ko kasi kumakain din naman ako minsan ng mga junk foods. But ang pinaka-importante is balanced diet, okay? So, itong bote na to, okay, ginagamit mo to minsan, ako kasi ngayon, gagamitin ko siya for first three months, umaga tsaka gabi. Okay, ngayon bago ako matulog, gagamitin ko to. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya uh, ipiprepare, okay? Kaya naman ganon, kasi para makita ko agad yung epekto. Kasi syempre, bakit ko patatagalin pa yung epekto? Okay, aanhin ko naman na maganda nga yung skin natin sa surface. Pero one day, since na ang pinapaganda mo lang surface, eh one day. Tsaka, imposible din naman kasi gumanda yung surface kung meron kang problema sa, sa mga cells mo eh. So, huwag kayong maniniwala sa ganun. Wala yung mga lotion-lotion na yan. Ano po lang yan? Kumbaga is secondary, ano lang natin yan para mapaganda natin yung, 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 yung surface ng skin natin. Pero kailangan po talaga ginagamot natin is yung mga cells po natin. Okay? Ito po kasi, ang magpapanatili din po ng collagen po ng mga katawan natin. Kaya po marami pong tao na habang tumatanda po, nadideform na po yung mukha. Nakikita niyo po madami na mga wrinkles dito. Kasi po bakit? Kasi nauubos na po yung collagen po ng skin po ninyo. Kasi nga din po, nagma-malfunction din po itong ano na po, kumbaga wala na rin pong proper function yung mga yung mga cells nyo, namamatay na po sila isa-isa. Mahirap po iyan pag na, nagtuloy-tuloy po, okay? So, grabe po yung epekto nito kasi meron po kaming kaibigan, nagkasugat po siya, okay? Tapos, nung ininom ko to, may natitira pa pong konti. So, nilagyan ko pa po siya ng konting water po. Tapos, pagkalagay ko ng konti, tapos binuhos ko po dun sa sugat. Siguro mga thirty minutes po, yung sugat po nagsara. Di ba po, dumaan po ako ng surgery po. Medyo po malaswala kung papakita ko dito eh. Dumaan po ako sa surgery. Yung surgery po na ginawa ko nung nagpalagay po ako na itong nasa harap ko po, is major po yon. Pero pag tinignan niyo po yung skin ko, wala po kayo makikita po. Kahit ano, yung, yung skin ko po nagdikit po talaga siya. Wala kayo makikita akong marka. Kaya parang magic siya talaga. So, tuwang-tuwa po ako dito sa ano. Ah, kaya ko lang naman siya ngayon ipopromote kasi nakita ko yung epekto sa akin at saka isang magandang sharing po to kasi itong mga nakarang araw din po medyo balisa po tayo kasi sunod-sunod po yung mga kaibigan ko din pong nawala. Alam niyo yon na hindi natin naasahang ano, nagkaroon po ng mga kung anong mga sakit, nagulat ka na lang, na hospital, na ano, eh, wala ganun po talaga yung buhay. Kaya sinasabi ko po lagi na dapat po talaga alagaan niyo po yung health niyo. Huwag lang po tayo pagpapaganda. Ano yun naman po natin yung napakaganda natin. Okay? Panlabas lang. Tapos maaga naman tayo mahihimlay. Maaga rin tayo mawawala sa mundo. So kung gusto natin talaga yung enjoy po yung buhay natin, I know, I know po ang pag-iipon po is isang parte rin po ng buhay yan para i-prepare po natin sarili natin. Pero yung pagpapaganda po ng health natin, okay, yung pagpapatibay po ng health natin, yan po yung magdadala din po sa kinabukasan po na hinahanap po natin one day po. So, yun lang. So, ang S M T po is mabisa po siya sa pagpapaganda po, pagpapaganda po ng health nyo, pati po liver nyo, lalo na yung mga umiinom po dyan, okay, mapapatibay po nila yung liver nyo, lalo katulad ko, umiinom din ako, palainom din ako. So, kailangan ko po ito talaga. So, marami na po ako mga kliyente, okay, at kaibigan na umorder po. Hindi naman karamihan, siguro mga anim kasi hindi ko pa ho kaya ngayon kasi hindi ko siya kinakareer. So, ngayon ko pa lang siya kinakareer kasi nakita ko yung epekto, nakita nila yung epekto. So, yung mga umorder po pala sa online ko po, pasensya na muna po kayo kasi ngayon ko lang po siya naasikaso. So, baka po after few days po, makolekta ko na po kasi inuutusan ko lang po yung boyfriend ko, siya po yung kumukuha. Okay? So, sa mga nagtatanong po, uh, five hundred Singapore dollar po siya. Okay? Magagamit niyo po siya for one month. Pero ako nagagamit ko po siya ngayon is half of the month lang kasi uh, inuumaga, uh, umaga po, tsaka gabi po ang inom ko po sa kanya kasi gusto ko po agad makita yung epekto po niya. Okay? So, Bibigay ko po yung website niya para doon nyo po makita yung ano yung yung kung paano po talaga siya nagpa-function at kung gaano po talaga siya ka-epektibo. Okay? Ayoko kasi po explain ng galing lang po sa akin. Binigay ko lang sa inyo yung basic. Yung basic na, na pananaw natin dapat sa buhay pag humahanap po tayo ng papaganda. Ang una nyo pong pagagandahin dapat is yung mga internal organs nyo po. Kasi pag nasira po, nakita nyo naman po, ang dami nagkasakit. Bumagsak totally yung katawan, pumangit po sila. Okay? Kasi po, wala na. Mal, nag-malfunction na po yung buong, ano nila, alam mo yung sistema ng katawan nila. So, ingatan nyo rin po yung health po ninyo. So, ito yung pinakamabisa po na pagpapaganda. At the same time po, poproteksyonan po yung health ninyo, lalo na po dun sa mga taong puyat ng puyat po. Okay? Kailangan nyo po to. So, ganito lang po yung pag-inom niyan. Ang kailangan po kasi neto is distilled water po. Susundin nyo yung arrow, ha? Kasi may arrow na gano'n. Kung saan yung arrow, dun po yung pagbukas nyo. Kasi pag nagkamali po kayo ng bukas, mahihirapan na po kayong buksan to. Yan. Kasi kailangan po ganyan yan. So, ang required po kasi nila dito is distilled water. Bakit po? Kasi syempre, nano ano to eh, uh, kumbaga nanoscale peptide po, ayaw po nilang masira. Kasi syempre, ang mga water po na nakukuha natin kung saan saan lang, may mga iba-iba po kasing chemical na halo yan. Baka po masira yung totoong, alam mo yun, chemical nito. So, ganito po siya. Imagine niyo ha, kaya po siya tinatawag po na nano, na, uh, nanoscale ha, micromolecule. Alam mo bakit? Imagine niyo to ha, akala mo solid siya, okay? So ngayon, pagbukas niya ng ganyan ha, meron po siyang pangkuha po ng water kasi para po, so sa distilled water, kukuha lang tayo ng water. Ito po. Anyway, sa mga bumili nga sa akin nito, pino-forward ko naman sa kanila yung kung paano po pag tamang pag ano po nito, paggamit. Ayan. Ganyan po siya kabilis. Tignan nyo po ah. Ayan na po siya. Naging liquid siya agad. Ganun siya kabilis. So, yan. Dadagdagan ko lang ng ano, ng konti pa para, ayan po. So, yung iba po, di ba, ginamit po nila to. Ininom po nila, tapos may mga natitirang konting-konti. Nilalagay po nila sa skin nila. Ako po ganun din ginagawa ko. Or minsan, katulad nito, nagpa-manicure po ako at medyo may sugat-sugat po tayo dahil tinanggal ko na po yung mahaba kong kuko. Kasi ang hirap magtrabaho at medyo masyado na siyang mahaba, pagpapahingayin ko muna. So binubuhos ko po yung ano para po bumalik po. Kasi minsan nadadry po talaga siya pag, alam niyo po yun, na pagmamanikan, syempre ang dami kung ano ng mga chemical po yung mga dumadapo sa skin. Ang bilis niya po gumaling. So ito po siya ngayon. Inumin po natin.
Medyo, baka sabihin nyo, bakit malansa ha? Ganun po talaga siya, may kalansahan. Kasi nga po, yung collagen na to, ito yung pinaka strongest na collagen. Nakukuha talaga nila to sa ano, nakukuha po talaga sa sa mga seafood po, di ba normally, ganun naman talaga. Nakukuha o, sabi nila dito, wait ha, kasi meron ako ditong ano eh. Binabasa, nakukuha daw to. Na-discover, actually mga scientist po ang nakadiscover neto ha. Hindi po yung kung sino-sinong tao lang dyan. Kasi pag nabili naman ninyo, makikita naman po ninyo sa packaging pa lang. Oh. Oh, imagine ninyo ha, ilan na po yung na, na ano ko. Isa, isang box, dalawa. Nakakatatlo pa lang po ako. Yan po. Tatlo pa lang po yung box na nabibili ko kasi two, more than two months pa lang po akong gumagamit. Okay? So, yung iba po, kung sino po yung gustong mag-avail po, i-P M nyo lang po ako. Okay? Kasi kakausapin ko yung B F ko at uh, siya po kasi yung pinapakuha ko. Okay? So, hindi ko na po habaan kasi basic lang po yung inano ko sa inyo dahil bibigay ko naman po sa inyo yung site. Dun po, pwede nyo pong uh, ulit-ulitin po at basahin po kung ano po yung yung alam mo yun, yung, yung mga detalye ng uh, produkto na to. Okay? Yun lang po. Salamat po.